Hello guys, good morning sa inyo. Salamat sa mga nag-subscribe, naki-like and share and nag-comment. Salamat sa inyo lahat. So sana tuloy-tuloy pa tayo. At meron ako ipasisilip sa inyo. Nandito kami ngayon sa karinderya. Nag-open kami ngayong araw. Pero saglit lang ako dito kasi babalik ako doon sa Valencia. Kasi may naiwan doon na kailangan bantayan. Tapos yung trabaho ko pa doon na gawa ng septic tank, hindi pa natapos. Kaya ngayon, papasisilip ko lang sa inyo. Bukas na kami ngayon. Tuloy-tuloy na to. Ito ngayon ha, ipapasisilip ko sa inyo ngayon ang bagong luto namin ngayong umaga. Yan. Oh, puchero yan, guys. Yan ang luto dito sa Taclobo, guys. Yan. Dito lang yan sa Kamamike. Michael ba? Kumbaga. Oh, ito pa, guys. Yan, tugnos namin yan, guys. Tapos yung binakhaw, guys. Yung malaking isda ba, guys. Yan. Siyempre, meron din tayo manok. Marami ditong luto, guys. Ayun, oh, gulay. Saka dinuguan, guys. Oh, yan. Siyempre, hindi mawawala yung tinola natin, guys. Oh, yan. Siyempre, may bagong na-recruit si Bossing Michael na makakasama niya dito kasi temporary pa lang ako, doon ako eh. Paminsan-minsan dito lang ako tutulong. Ito yung bago niya ngayong katulong, guys. Yan. Taga kuan yan, guys, taga ng Bais City. Sa asa inyo, Bais ha? Bais. Oh, Bais, yan. Yan ang bago namin kasama dito, guys. Kasi ako, mukhang palipat-lipat lang yata ako ngayon, guys, kasi may trabaho pa doong naiwan. Tapos dito naman, kaya kumuha ng isa, guys. Kaya ngayon, pinapasilip ko lang sa inyo na nandito sa Barangay Taclobo. Yan. Yan, guys. Tinakpan muna natin yan, guys, kasi mainit eh dito. Kitang-kita dito ang init, guys. Kaya tinakpan natin. Guys. Yan, puchero, guys.
Sila puchero.
Tag 80.
Zero.
Yan, guys. So,
Zero. Sila sinula ko.
Yan, 50.
Sinula ko.
Okay guys, mao na siya ang akong nabangag. Oh, puro na yuta, guys. Ana. Kare pertindahan ng bato, guys, sa ilalom di ay. Oh. Ah. Mao na yung nabangag, guys. Oh, mao na palibot sa bangag.
Sobra na na siya sa hapit na na siya sa ilok nako, guys, ang gitason, ang gilamlo niya. Hapit na na siya sa ilok. No. Dire ni sa likod sa balay naghimo. Ah, diya, guys. Mao na nay hawakan, guys, oh. Kana mo na hawakan. Then dire pod sa pikas, guys, hawakan gyapon na, oh, kana. Dahil usa sila magbalay diha, guys. Ila na ng pormahon ng kahoy. Mo ni ang likod. Mo ni siya ang safety gang, safety kang out. Safety tank. Okay. Mo na siya, guys, ha.